Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Sa kanyang Twitch livestream ay nagbigay ng konting update si Kyrie Irving sa kanyang pagpapagaling sa A C L injury. Pahayag ng former champion ay nasa gym nga daw siya and he is doing a little bit more than the usual. Hindi na nga daw niya sasabihin kung anong eksaktong ginagawa niya. Maibabahagi niya lang nga daw na magandang araw nga daw ito sa gym para sa kanya. Noong August twenty-six nga daw ay ang eksaktong limang buwan na ang nakalipas na magtamo siya ng A C L injury. So ayun nga po, ang recovery ni Kyrie Irving ay mas mabilis kaysa sa inaasahan at hindi nga ito madalas na mangyari lalo na para sa isang player na hindi na bata sa larangan ng basketball. Si Kyrie Irving ay expected na makakabalik bandang All-Star break pa. Habang siya ay namamahinga, si D'Angelo Russell muna ang tatayo bilang starting point guard ng Dallas Mavericks. At napakaswerte nga ng Dallas mga kaibigan na may player sila na tulad ni D'Lo bilang backup point guard. Isang player na most likely ay starter nga para sa majority ng mga N B A teams. Kayo ba mga kaibigan, ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? Ngayon ay tumungo naman tayo kay Lauri Markkanen. Ang star ng Finland ay patuloy na gumagawa ng mga halimaw na performance. Nag-average nga siya ng mahigit sa forty points per game sa kanilang mga exhibition games while also shooting more than sixty percent sa field and only playing twenty-five minutes per game. Madaming nagsabi na sa mga exhibition game na lang nga daw ito magagawa. Well, kanina ay pinangunahan niya nga ang Finland sa thirty point win at gumawa siya ng forty-three points and four steals sa loob lamang ng twenty-three minutes of playing time. Si Markkanen nga ay may unique combination ng size, shooting, athleticism, basketball I Q at andun nga yung fundamentals niya na madalas ay nagkukulang sa mga American players. Sa ngayon ay parte pa din siya ng rebuilding team ng Utah Jazz. Subalit mukhang nabubulok lang nga siya dito dahil sa fifteen Western Conference teams ay mukhang sila lang nga ang walang tsansa na umabot sa playoffs next season at mas gugustuhin pa nga nila na magpatalo para sa mataas na draft pick sa susunod na taon. Magaling siya subalit obviously hindi niya nga ito kayang buhatin dahil tingnan mo naman ang mga team sa West na literal twelve man deep ang mga roster, habang ang Utah Jazz nga ay pwedeng pang G League ang ibang players. Hindi naman inaasahan na magiging number one option si Markkanen sa isang championship level team, subalit po pwede nga siyang maging number two or number three option dito sa opensa. Ganun pa man ay na-hostage nga siya ng Utah Jazz at ayaw siyang pakawalan nito. Madaming team ang interesado sa kanya, subalit pinipresyo nga siya ng Utah Jazz sa tila ba isang M V P level player na siya, kaya naman hanggang ngayon ay napapako siya sa team na ito. Kayo ba mga kaibigan, saang team nyo ba sa palagay babagay si Lauri Markkanen? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Maraming salamat po sa inyong lahat.